Oh my God! Wow!
Ha? Gusto ko ng lomi. Yan oh. Ako din, take out din. Gusto ko ng lomi, daddy. Ay, ito pala. Yan ang mga menu.
Ito po, ma'am. Para po, ano.
Anong bestseller nila dito? Sa lo... Ah, sa...
Silog po?
No, no, no. Yung lomi.
Sa Overload.
Ah. Overload eh. Hindi ko kaya nang ubusin yung overload. <laughs> Overload. Chicken. Doon na lang ako sa ano, ah, special. Lomi. Ay, sa pansit, anong bestseller nyo? Ah, gisado.
Oh my God! Wow!
First time ko dito makakakain. Gusto ko subukan ng ano, ah, lomi muna. Lomi muna sa akin.
Dalawa nakasulat na.
Kaya naman pala. Kaya naman. Wala akong sinusulat talaga.
First time ko dito makakakain. Sa... Ah! Tapos na lang. <laughs> Ang sama ng tingin. <laughs> Ah, Diyos ko po, Rude. <laughs> Tawa po.
Pork silog.
Ano sa'yo, Daddy?
Pork silog sa akin, ate.
Ang sa akin ano, special lomi, Daddy. Special lomi.
Take out ang akin na. Take out parehas ah.
Ah, ah.